Yan guys, malapit na kami sa Negros. Mga 40 milya na lang. Makarating na kami sa Negros. Di namin alam guys, excited kami makauwi or malungkot kasi wala kaming, konti lang yung huli ng isda, nasa mga 600 kilos lang. Hindi namin alam kung excited kami o malungkot pag uwi kasi ako, konti lang talaga yung isda huli namin. Nasa mga 600 kilos or 700. Pangalawang laot namin to, bukol na naman. Sige lang guys, bawi lang tayo sa January. Sa January guys, dito sa Bayawan, ano yan, tinatawag na kabaw. Kumbaga season ng mga isda. Pangalawang laot namin ngayon guys. Uwi kami ngayon kasi wala talagang isda sa laot. Hindi namin alam kung saan nagilapon yung isda. Ano na kami guys, nasa mga 14 days. Nasa mga 14 days na kami sa laot. 600 to 700 kilos lang po yung huli namin lahat ng isda, mga apat na box na malalaki. So yung capacity ng bodega namin guys ng mga 7 tons. Pero yung huli namin ng mga 600 to 700 kilos. Nako, wala talaga kaming panghanda sa Pasko. Handa namin sa Pasko guys, Mentinita at manggat bayabat. Nako. Wala tayong handa sa Pasko.
Wala, wala, wala.
Oh.
Pegado, pegado mga
Ilang days na tayo sa laot? 14 days.
14 days. Walang huli, kunti lang.
Mga 600 to 700 yung kilos huli lahat.
Oo.
Pero yung capacity ng bodega namin nasa mga 7,000.
Like, share, guys.